Uh, di ba inulat ko sa inyo na itong si uh, Executive uh, Deputy uh, Executive Secretary, di ba? Deputy Executive Secretary ni Bersamin na inilipat nga sa uh, <clears throat> sa Department of uh, sa Security Exchange and Commission bilang commissioner ay uh, ang kwento sa kanya, siya si Hubert Guevara. Okay, try, I try ko maging mabait for the heck. Okay? Masakit sa dibdib, magbait-baitan sa mga taong uh, ugat o nagdulot ng kahirapan sa atin. Ito si Mister Guevara, okay, nategi boom boom na nga siya, mga palangga. So siya ay uh, naglaro o naglalaro ng, uh, I think, uh, I forgot, but a couple of days ago, or yung nangyari sa kanya, di ba inulat natin, wala pa siguro isang linggo, no? Wala pa isang linggo. Naglaro siya ng football kasi sporty sporty hanggang sa jumogsak siya. So yun, inatake sa puso, nagkaroon ng angioplasty, yun nakarating sa atin, galing din sa mga friends niya. And uh, I don't know, itong mga friends niya nagre-report <laughs> sa akin. Eh baka nakikita ng friends niya kung ano yung ginagawa niya, di ba? Imagine mo, you know. Anyway, so hanggang sa na-hospital siya at uh, binawian na nga siya ng buhay. Tao lang ako, mga palangga. Hindi ako, uh, tawag dito, mahirap, mahirap sa dibdib kasi uh, ayoko magpakapanggap na, oh, rest in peace or maybe rest in hell, mga ganon ba? Kasi si Guevara, okay, ay isa po siya sa nakalagay sa signed affidavit ni Attorney Glenn Chong na finorward sa COMELEC na nagpapatunay na si Liza Tanas, si Hubert Guevara, isa sa technical guys na sinasabi ni Attorney Glenn Chong, paulit-ulit dun sa speech siya sa Maisog at sa Liwasang Bonifacio, at itong si D I C T Secretary Ivan Uy ay kasabwat ni Liza nung sila ay nakipag-usap sa Smartmatic para dayain ang eleksyon. Based yan sa affidavit ni Attorney Glenn Chong. Andun yung pangalan niya, Hubert Guevara, at sinasabi ko sa vlog, at si uh, Ivan Uy. So anong ibig sabihin nito? Sa mga kasundaluhan, maganda topic natin, mga bruskong mga sir at mga magagandang ma'am. Okay? Mag- magkukonect ito mamaya sa ating usapin. So ito po ay, uh, kung ito ay bigyan lang ng atensyon ng Kongreso, Senado at talagang panagutin si Kuting, At dun sa statement ni Attorney Glenn Chong, sumalinaw sa sikat ng araw na itong si Guevarra ay lumabag sa, hindi lang sa batas, ay naging ugat ng kahirapan ng Pilipino, kaya nagkaleche-leche tayong lahat ngayon at isasalang na nga itong mga brusko kong palangga sa gerang hindi naman dapat mangyari. Okay? Bakit masakit sa dibdib ko? Ayoko mag, ayoko magsabi na ng mga pangit na salita sa taong patay na. Kasi wala na siyang laban. Okay? Ayoko magsalita, ayoko magmura hanggat maaari. Kaya hindi ko siya mumurahin kasi patay na palangga, mumurahin mo pa. But pinapakita ko sa inyo yung malinaw na picture na malinaw na itong mga taong ito ay unti-unti na silang sinisingil ng sinisingil ng ano, ng kanilang mga kasalanan. Okay, fine. Sabi, di ba lagi natin sinasabi na ang pera ay hindi makakapagligtas sa iyo. Di ba? Pero magkakapagpa-enjoy sa iyo. At least makakapag-extend ng konting buhay, siguro. Pero pag kinuha ka na, sabi ko nga, pag siningil ka na ng mga uod sa lupa, eh, hindi ka makakaligtas. Walang superpower sa mundong ito in terms of physical, na ikaw ay immortal o ikaw ay si Iron Man o si Wonder Woman. No. Walang makakaligtas, lahat tayo. Kahit may sandata pa kayo ngayon, kahit hawak nyo pa ang mga bang, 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 mga high-powered katulad ni Amit Chandiramani, nakasabwat din ni Lisa na pinalaya ni Liza Tanas. Wala. Kaya this season, this Friday, I think it's time for you, evil people, especially in the government, to reflect. Pero usually, ganun lang naman kayo. Magre-reflect kayo ng Friday, oh, ganyan, patagkilik, anuhin natin, sa buhay natin ang ginawa ng Panginoon, yung kanyang uh, mga pinag, uh, uh, sinakripisyohan. Tapos pagdating ng Easter Sunday, buhay na naman uli, babangon na naman uli sila sa pagnanakaw. So it's pointless. Ina to ba siya ba yung crush ni girl, Kero Keropi? Yes, siya yung crush ni Nag-golden hands pa nga daw sila. Statement na ni Attorney Glenn Chong. <laughs> Si Attorney Glenn Chong talagang Marites one oh one din. Well, you know what? Serious, serious, seriously speaking, na-witness ng tao at again, paglabag yun sa konstitusyon. Kung inyong laliman ang pangunawa na si Guevarra at si Liza at si Ivan Uy ay nagkipag, nagkipagsabwatan, at kung ito ay talagang pansinin lang ng ating mga kinauukulan at pailitisin ng mga hayop na yan, yung buhay pa, kung buhay pa sila, mga palangga, ay paglabag sa konstitusyon, pagtraidor ni Kuting sa mamamayan, and what?
Pag lapas, well, you know, lugar kung bakit kayo mahirap ngayon, kung bakit nagka-leche-leche kayo. Kaya nga sabi ko, this Friday, we will believe in God na these evil people, itong mga salot na to, ay magbabayad sa kanilang mga kasalanan na hindi natin kailangan manggurgor literally. We don't need that physically na gawin natin sa ating uh, mga nakasakit sa atin. Let the karma, di ba? Let the karma uh, work for them. Di ba? Ang karma ang magtatrabaho sa kanila, hindi tayo. Ano ang purpose na, ano, ano lang ang mission natin dito? Magsalita, i-voice out ang ating mga nararamdaman kasi nga, paulit-ulit, nasa mga bibig natin ang pag-asa ng tunay na pagbabago. So kung mga bibig natin ay pinagsama-sama, sabi nga, nasa Diyos ang awa, nasa tao ang gawa. Pag sinabi mong gawa, hindi natin kailangan manggurgor. Hayaan mo ang tadhana ang manggurgor sa kanila, hindi tayo. Dudumihan mo pa ba ang kamay mo sa mga dugyot na katulad ni Liza? We don't need that. Now, mga palangga. Ah, uh, yes, nategi boom boom siya. Ah, uh, well, ang family niya nagluluksaman ngayon. At least marami silang pera, no? Oh, marami silang pera kasi ilang, ilang, ilang buwan din si Tegi Boom Boom sa ano, sa, ay ilang buwan, ilang taon din. Ah, uh, sabi ko nga doon sa kausap ko kanina, nakakilala, you know what? Sabi ko, my friend, meron konting kurot sa puso ko kasi tao yun eh, na namatay. Pero sabi ko, yung kurot ng puso, yung, yung kurot na yun na nararamdaman ko, kung yung tao ay matino. Kaso hindi eh. So babalik na naman tayo doon sa yung ginawa, yung participation niya, yung pagiging conspirator niya. So, sabi nga ng mga nagbabasa ko, sana susunod na si Unanay. No. <laughs> Ayoko siya mategi. Believe me. Gusto ko maramdaman ni Liza Tanas ang lahat ng kababuyan, kahayupan, katarantaduhan, pagnanakaw niya. Yung hirap, ayokong mategi siya ng ganun-ganun na lang. Gusto ko namnamin niya yung sakit na pinadadanas niya sa inyo. Yan ang gusto kong namnamin niya. Kung meron mamategi boom boom, eh hindi natin alam. Malay mo si Kuting, you don't know. Kasi may mga ano sila eh, may mga bangag-bangag session sila. Again, paulit-ulit natin. Pero actually, aaminin ko na sa inyo, may aaminin ako sa inyo. Ako talaga yung dahilan. Kasi ako talaga yung Bodo Queen. <laughs> <laughs> May nag, may nag-message kasi sa akin, kung walang yata ng mga palangga ko. Maharlika, ikaw ang nagpategi boom boom kay ano, no? Doon sa crush ni Lisa, no? Sabi ko, <laughs> second, walang iya. <laughs> Sabi mo, sabi, sabi ko kasi yung Voodoo Queen. O sige, ako na yung Voodoo Queen. Tapos biglang yung headline na, Maharlika, ang dahilan kung bakit nategi boom boom si Guevarra. O, di ba, ang ganda ang headline? O, maniwala kayo, may saltik kayo katulad ni Lisa. Kasi papatunayan niyo yan sa korte kung ako ba talaga ay may power of voodoo, <laughs> di ba? May power ako ng pangkukulam. Si Lita, si Lisa Tanas ang meron yan. <coughs> Ngayon, mga kababayan, oh, ngayon, maniwala <laughs> kayo, sige na, magpa- magpabudo na kayo lahat sa akin. Sino gusto niyong buduin natin? Pero I believe the power of prayer. Pero you know what? Hindi ko naman pinagdasal yun si Tegi Boom Boom na Mategi. Wala akong pinagdadasal na Mategi. Ang pinagdadasal ko na sana lumayas na sila dyan. Right? Well, let's talk about gag order from Gago Powder, <laughs> sabi ni Den Scorpion. Yung dila mo palangga, powerful, sabi ni Commander Aguila. Powerful talaga yan si Bonjing ba? Buhay pa? Sabi ko, isang bulate na lang yan eh. Okay, sige na. Pero Santo, Maharlika, tama na. <laughs> Yeah, may bago na ako. Voodoo Queen. Kaya isa-isa ay matutumba yung mga yan. Okay, let's talk about gag order. Ah, uh, may nakarating sa atin. This is from sa loob. Okay? Lagi naman sa loob yung ating ano eh, yung ating uh, information. Tignan ko lang mga itag. Okay, Doki. So, pinarating sa atin ang ating mga palanggang brusko at magagandang kasundaluhan at kapulisan, lalo mga kasundaluhan, na inatasan sila, okay? Okay. Mga palangga, inatasan, may silent gag order sa mga men and women in uniform, sa mga military camps. Palangga, you have to know. Okay, nakalagay dito. Military camps, mga troops, na wag daw makinig <laughs> sa Boljak ni Maharlika. Oh my God, nakaka... Diyos ko, masyado kayo na-apekto sa nganga bells ko. Ako lang to. <laughs> So inutusan, okay, there is a silent order, a silent gag order in all military camps. Troops, not to listen to you, palangga, not to watch you, your Boljak T V. Kasi pinasas, pina, sinasabi ng Presidential Communications ni Lisa Tanas at ni Kuting ang kanyang pamunuan na si Maharlika, okay, ako to, na ako, na ako daw, na ako daw ay propagandista ng China. <laughs> Sagutin muna natin to, putang ina. Propagandista ng China. Okay, remember, nilabas yan itong si Jotox Queen, kung akong Voodoo Queen, si Jotox Queen um, Katrina Ponce, <laughs> na kami ni Sas ay ano ng China, by ano ng China ay binabayaran ng China. Kaya nga sabi ko, <laughs> meron ko direct contact kay Xi Jinping, si Kuting wala. <laughs> Ako meron. You know what? Nakakatawa ito. Doon sa mga palangga kong men and women in uniform, I know hindi kayo naniniwala. Ang isang maharlika na naninirahan sa Amerika, okay, at nandito ako, ang, ang Amerika, makikipagsabuatan ako sa China. Kung, you know what, minomonitor din nila ako. Kasi nung nireport ko si Lisa Tanas sa F B I, si Lisa Araneta Marcos, na siya ang utak sa pagpapapatay sa akin o magpapapatay pa lang sa akin, magpapategi boom boom, okay, magpapagurgur sa akin, nireport ko siya, inimbestigahan din ako. Do you think one side lang sila? <laughs> Okay? Hindi ba pwedeng sabihin mo ito, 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 tapos hindi mo i-reveal kung ano yung, uh, well, you don't need to reveal. Dito sa Amerika, isang bingga, banggit mo lang ng pangalan mo, alam na nila kung ano background mo, dahil pati utang mo kasama. <laughs> Di ba? Public eh. Pati utang mo kasama. So how come na, well, okay, let's talk about it. Baka mawala ako. Eh di nakarating sa atin na pinipigilan ni Kuting Junior, ni Au-Au, ni Brawner, Romeo Brawner ng A F P, ng Presidential Communications, ng mga buwakang inang taksil sa bayan na manood sa akin. And that is suppression of freedom to watch Boljak T V. And suppression of freedom of expression kung anong gusto nilang panoorin. Kasi, pwede ka mag, magbigay ng gag order sa mga kasundaluhan o kapulisan na wag sila, i-restrict mo yung kanilang opinion o to uh, disseminate the information if it is issue of national security. Di ba? Kung sasabihin niya, kung, kung ang isang sundalo, magsalita siya na, ay, itong plano namin, pupwesto kami dito sa ganito, tapos ipi-Facebook mo. That is national security issue na dapat i-address ng gobyerno na isinisiwalat ng isang sundalo o pulis yung kanilang military uh, plan or activity. So yan pwede mo gag order and that's legal. But mag-issue kayo gag order, silent gag order sa aking mga poging-poging, mga bruskong sundalo dyan. Diba? <laughs> Baka naman. <laughs> Diba? May nag-comment kasi baka naman. Uh, seriously, mga palangga. Ito ay pagkitil. Okay?
Okay? Pagkitil sa malayang pagnonood. Diba? Kung merong malayang pamamahayag, may malayang panonood, bakit mo kami pangimasukan? Bakit nyo pigilan ang mga palanggang sundalo? Bakit? Dahil totoo ba ang sinasabi ko? Kasi we have had two vlogs yesterday. Eh. Napanoorin niya bonggang-bongga about the uh, gentleman's agreement at kung uh, uh, tungkol sa kailan dapat, ano, kailan dapat, uh, what do you call it? Yung, yung sa uh, bang-bang-banga. Okay? So ngayon, mga palangga, eto ang nakarating sa akin. Question ko nga dito na ako ay propagandista ng China. Oh, uy! <laughs> Matagal na akong kinulong kung ako ay propagandista ng China, mga palangga. Kahit hindi ka makakagalaw dito. Alam mo yung mga ano dito, maliban na lang kung talagang sobrang high, high sindikato ka, di ba? Dito hindi ka makatakas. Babangbangan ka lang ng aeropla, ng helicopter, di ba? Nakikita niyo naman sa mga pursuit, dito nga lang, traffic pursuit lang, yung mga traffic violation, yung mga taong tumatakbo ng bonggang-bongga, wala tayo yan eh. Ang helicopter nakatutok sa'yo. Paano ka makakatakbo? Paano ka makakatakbo? Hindi ako makakatago sa Amer- Amerika. T N T lang ang nagtatago. At yan ang sabi nila, T N T ako. <laughs> Tago ng tago. Ba't naman ako magpapahuli sa mga demonyo? Hello? So ngayon, mga palangga, sabi ko nga dito, sinagot, kaya, sabi ko nga, aba, sabi, na, ah, sabi pala ng ating uh, palangga, nako, Madam Maharlika, tinalo mo pa ang C I A, F B I, Pentagon, Department of Homeland Security, at Secret Service. Diba? Grabe yung bintang sa'yo. Talagang pinagsama-sama. Yan ang gusto nilang iparating sa mga kasundaluhan at kapulisan. At sasabihin sa taong bayan na ikaw ay propagandista ng China. So yan po ang gustong sabihin ng uh, pamunuan ni Au Au Brawner. Alright? So, kasi masyadong effective ang inyong Fair Lady. Maniwala ba kayo? Uy! <laughs> Oy, mga palangga na ako, mga Ilonggo, da bala nga mga gwapo-gwapo balada sa Mindanao o Biskandiin. Mapati man kamo sa mga kabuangan sini nga gobyerno. Sige, abi. Ah, mapati ka mo? Sa mga ano, sa mga palangga ko diyan, lahat kayo, magniniwala ba kayo na ako'y propagandista ng China? And the fact I'm here in the United States. At uh, sabi ko, bawat galaw mo dito ay makikita ka. <laughs> Paper trail lahat, kahit mag-cash to cash pa kayo mga palangga, madali kang ma-duly detain kung ikaw ay napakasobrang, hi Joseph Umagap, napakalupit naman yan kasi ang, uh, ang Amerika ay talagang inaay nila yung mga taong nagkikipagsabwatan sa mga ganyang klaseng uh, bintang. At uh, I'm proud to say na yes, I am maalindog. <laughs> Okay, let's talk about that, mga sir, ha? Mga palangga.
Imagine ninyo, pinadalan kayo ng gag order para pigilan kayo, para patahimikan kayo, para wag kayo magsalita, para i-restrict ang inyong mga karapatan, mga palangga. I-restrict kayo. Diba? Hinaha- the same thing na ginawa kay S M N I, sa akin, sa ibang mga vloggers, katulad ni uh, General Macanas, The General's View, pakipollow nyo nga yan sa kanya YouTube. Lahat kami dito, yun din ang ginagawa nila ngayon, silent, mga palangga, sa mga kasundaluhan. Imagine ninyo, mga kababayan, ito, itong ginagawa ng, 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 ng gobyernong ito, na pinipigilan kayong lahat na magsalita. Di ba remember, uh, that was January. Yeah, January, nung uh, bago mag-kick uh, off rally si Kuting Junior sa Quirino Grandstand, na inatasan din nila, it's like gag order pa rin, silent gag order, na sinabi nila na mag-like, oh, remember that? Na mag-like at mag-comment sa Bagong Pilipinas, sa lahat ng mga ahensya ng gobyerno o yung sa mga drama ni Kuting. And remember, mga poging-poging mga sundalong brusko at mga pulis, di ba? Ni-require kayo. Not require, eh. Pinuwersa kayo. Finorce kayo na mag-like, mag-comment, mag-change ng mga pictures, profile pictures ninyo ng bagong Pilipinas, sabi nga nila. At yan po ay pag, what, diktadorya yan. Pagdikta sa mga bagay na personal ninyo na hindi nyo dapat uh, sundin. Kasi ang inuutos sa inyo ay walang koneksyon sa inyong trabaho. Ang magpalit, kung gusto mo mag-sexy-sexy ang picture, imagine mo, ayaw, gusto nila, papalitan nila ng uh, Bagong Pilipinas para lang sabihin na si Kuting ay maganda ang ginagawa. Hindi mo, hindi kailangan ng buwaka ng inang gobyernong ito na pilitin ng ating mga kapulisan, mga kasundaluhan na magbago ng mga Facebook page para ipakita sa taong bayan na maayos ang kanyang pamunuan. Kailangan niyang gawin, aksyon. Kung gusto niya pala, mga jutang gineras, pangay na Biyernes Santo ngayon. Sabi ko, cool-cool lang ako, pa-cute-cute lang ako, pero hindi ko maiwasan. Kung gusto pala ni Kuting, mga kababayan, na bumango siya sa Pilipino dahil sa kanyang mabuting gaw, sa kanyang mabuting gawain, hindi dapat gawin niya. Ipalaganap ang peace and order sa Pilipinas, hulihin niya ang mga pulboronic, mga na mag-manufacture, di ba? Babangbangin niya lahat. Kaysa pagbabangbang tayo sa China, di ba? Yun ang unahin niya para makita, maramdaman ng taong bayan ang peace and order sa mga iskinita, sa mga kanto. Hindi yung magpapalit ng mag, mag-change ng picture profile, mag-hashtag chuchubells na ang mga ang bagong Pilipinas Eklabush, hanggang social media lang, hanggang profile picture lang. Kailangan ninyo ng gawa.
Hindi dahil sa what? Dahil sa profile picture, picture lang. So imagine niyo, pinipigilan kayo. Ha? Pinipigilan kayong manood ng Boljak T V, ng Maharlika Network, ng Boljakan, sa alindog ko. Ano ibig sabihin nun, Brawner? O Brawner? Romeo Brawner, di ba? May pa-award-award ka pa sa paglingkod ng bayan. Paglingkuran mo ng totoo ang tunay ang, ang, ang bayan. Huwag mong sumunod sa utos ni Cheloy Garafil Juto at ni Bukangkang. Dahil yan ay ginutusan ni Lisa Tanas at ni Marcos Junior na amo ninyo na kayo ay i-gag order, bigyan ng order na huwag manood sa Boljak. Bakit tumatagos na ba sa puso ng ating mga palangga ang mga tinutura natin dito? Kasi ayaw ko kayong mas isalang ni Kuting, mga men and women in uniform, mga palangga, lahat tayo, hindi lang men and women, sa gerang hindi dapat mangyari, na dapat pwedeng solusyonan through diplomacy. You know what I mean? So ngayon, dahil effective ang ating puso sa puso na usapan dito, ngangabel sa ngangabels, ngayon nag-release ng gag order ang hinayupak na gobyerno ni Kuting. Ha? Pwede lang kayo mag-release ng gag order if, if this is all about military operations o yung mga polisiya ng gobyerno, yung panggobyerno. But yung ngangabels ko, pinupukaw ko lang ang kanilang damdamin, mga kababayan, kasi ang issue dito ay taong bayan at nakikita ninyo, nakikita ko. Hindi man kayo bulag. Di ba? Kung ito ay usapin, dahil ang sinasabi ko dito, uh, nag-encourage ako ng kaguluhan, mga palangga, that is the time na you will do something. At nag-encourage ba ako ng kaguluhan? Lagi kong sinasabi, speak up, speak up, speak up. It should be no, no pula-pula. It should be people, people's voice. And that is legal. At yan ay nakalagay sa uh, Bill of Rights. Diba? Article three, Section four. Mga kalayaan natin, magpahayag, mag-assemble, iparating ang ating mga hindi magandang nararamdaman o nakikita sa kademonyuhan ng gobyerno. Now, pipigilin niyo sila manood. Oh, it's like kinikitil niyo sila. Indirectly, kinikitil ninyo o ginugurgur ninyo sila. Not physically, pero ako, pag sinusuppress ako ng tao at hindi ako mag- magsalita, mga palangga, parang, parang ginurgur na rin ako.
Diba? So yun yung sinasabi ko sa inyo, mga kababayan. So anong magiging impact nito? Merong dissent sa loob ng han- sa hanay ng military and police kasi niyuyurakan mo. Putang ina kakuting, Lisa Tanas, lahat kayo. Niyuyurakan niyo ang karapatan, ang nararamdaman, ang puso ng mga tao, mga kasundaluhan na manood sa pelik- sa pelikula, sa uh, vlog na gusto nila. Eh, malay mo, nagandahan lang sila sa akin. Hello. <laughs> Di ba, mga palangga? Malay mo, hindi naman, hindi naman nila ako pinapakinggan yung mga pinagnangawa ko. Gusto lang akong titigan yung alindog ko. You'll never know. Iba-iba kasi ang approach, iba-iba ang mga tema ng pakiramdam natin. Totoo yun. Minsan kasi nanonood lang ako, meron akong mga pinapanood, hindi ako nakikinig, titignan ko lang yung mga viewers, something, something, o titignan ko lang yung mga bruskong-bruskong, mga six-packs, mga ganun. Chika boom boom. Alright? Ay, nako, mga palangga. Uh, next president, sabi ni Felisa Sara Duterte, dapat talaga umalis na yung mga paglugmok na yan. Okay, watching from Singapore, si Mary Jean. Okay, thank you, palangga.